Yes, natatanggap na ganap. Okay. Finally, na payout na tayo. Nakapag-payout na tayo. Pero medyo kukonti pa lang. First time natin yan ha. So malaking achievements na yun sa akin. Sobrang thankful ako sa lahat ng mga nanonood, nag-likes, nag-share, nag-comment, nag-bash, natawa, lahat, nainis. <laughs> Hindi ko in-expect na sa bilis ng panahon, bago pa lang tayo sa pagre-reels, eh marami pa lang nagkaka-interest. Tsaka at least na-share namin kung ano yung knowledge about sa trabaho namin. Sinasabi ko sa inyo na magbibigay tayo ng libreng serbisyo. Kaso iniisip ko rin, pagka binigay ko sa isang tao, tapos random, nagsimula kasi tayo sa ano eh, count me in, ganon. Nakisali tayo sa mga group na sila yung sumusubaybay talaga mismo. So doon tayo o doon ko muna ibibigay sa mga taong nakipag-engage sa akin. So para fair sa lahat, kukonti pa naman to sa amount na yan, sa amount na to, paghatian natin. Siyempre, priority ko yung mga kasama ko dito sa trabaho, di ba? Bibigay ko sa kanila, ganyan, 3,000. Tapos yung sobra, imbes na unang libreng serbisyo, priority ko muna yung talagang mga nakipag-engage sa akin. Price na yon, merong pinakamalaki. So, pipili ako ng isa sa inyo. Makikita nyo naman kung sino yung mga nakipag-comment sa lahat ng post ko, comment, share, or anything pa. Meron din naman engagement kung sino yung pinakamataas. Yung mga kasunod, nakipag-engage naman, ano na lang muna ibibigay ko? Star na lang muna. Sa susunod, pagka tumaas pa tayo ng presyo, ads pa tayo ng mataas, di marami pang mabibigyan. Doon tayo magbibigay ng libreng serbisyo. Pangako sa inyo yan. Sa ngayon muna, priority ko muna, ha? Ulitin ko, priority ko muna yung mga nakipag-engage sa akin, mga nakipag-count me in. Kahit hindi ako makareply o makareply man ako, 3 days, 5 days. Kasi bibihira ako nag-open tsaka hindi na nagno-notify yung mga ganyang comment. Pagpasensya niyo na talaga at gawa nung hindi ako, bibihira ako nag-open ng spam message. So mas maganda talaga is i-comment nyo na lang talaga yung mga katanungan nyo para doon tayo magpresyuhan. Transparent naman sinasabi ko, di ba? So sa halagang 5-6, pumasok sa pera natin, 3,000, priority ko yan sa mga katrabaho ko, syempre. Tapos yung mga halos 1,000 para yun sa mga nakipag-engage. Tapos yung sobra, yun na yun sa akin kasi gaya nito, nakabili na ako ng mic ko, di ba? Nag-upgrade tayo kahit konti, eh malaking achievements na yun. Sukat akalain na sa iksi ng panahon, eh napagbigyan tayo ng pera ni Facebook. Eh sa iba nga, matagal na silang talagang bumibuelo sila sa tiyaga sa posting. Kaya ako naman, ganun din naman eh. Consistent lang tayo sa posting. Ganun lang naman yung ginawa ko. Pero mas siguro nakalamang ako gawa nung sa trabaho ko, eh, ganitong part na mga repair na motor, serbisyong totoo. Sasabihin ko na kung sino yung bibigyan ko muna ng medyo mataas. Hindi na star, PPM ko, i-GCash ko sa kanya. Tapos yung iba, i-star ko na lang ha, para ma-mention nyo yung page ko or kuan. Basta engage lang yung engage, magbibigyan din kayo. So paghatian natin ng konti. Congratulations na lang kay Sir Yan. So sir, PM ka na lang. Tsaka kung anong gusto mo. Star, GCash, or sapatos. <laughs> Kung anong gusto mo. Explain ko lang kung bakit siya yung binigyan ko ng konting pasasalamat. Gawa nung lahat ng post ko, simula nung nag-start tayo mag-reels, start ako sa page na to, sa account na to. Andyan yan. Makikita nyo lahat ng comment dyan. Yan yung pinakaunang magko-comment. So at least engagement na ganun sa kanya, maibigay ko rin yung kapalit. So sa mga hindi pa nabigyan, pagpasensya na na, kukonti lang talaga yung pera natin. Basta tuloy-tuloy lang sa share, sa likes, comments, kahit ano yung i-comment nyo dyan, walang problema. So yun lang. Thank you and malapit na tayo mag 20K followers. See you maybe sa susunod na sahod, medyo mababa na kasi tap akong reels na talagang nag-hit. May nag-hit nga, limited lang yung kita. Ewan ko kung bakit, wala naman akong violation. Pero sige, hayaan na. Hayaan na lang yun. Hindi ko i-delete, hindi ko repost. Hayaan na lang yun. Kung gumiling ako, sobrang galing ko sumayaw ba na baka mawala ng pagsahod si Lolo Ems. Yun lang. Well, congratulations. Yan. And then PM, kuan, ganun pa rin gagawin natin. Magbibigay tayo, pero doon naman sa libreng trabaho ha. Then sa iba, unti-unti, magsisend ako ng mga stars sa mga reels nyo. Thank you and happy Sunday everyone.